Palaya mga idol, yan. Palaya, ang daming namimili na sibuyas, oh. Para sa ano yan, tokwat baboy. Ah, okay, pwede, ano? So, tokwat malasa yan, yan, oh. Yan po, si tita, oh. Shout out po sa asawa niya. Anong pangalan ng asawa mo, tita?
Dayang de la Cruz.
Dayon de la Cruz, baka kamag-anak, baka kamag-anak pa yan, idol.
Lagi kayong pinanunod nun.
Baka kamag-anak pa, kasi de la Cruz din kami. Lola ko, de la Cruz. Tingnan tayong alamang bagoong, mga idol. Alamang bagoong lang ito. Pag-oras na yan. Lagyan natin ng kamatis, ng kamatis. Kamatis. Bango, mga idol. Yan, oh. Manyaman, manyaman. Ang palaya.
Nagpa-shoutout ko na yung makabebe.
Uh, shout out po sa mga taga sa mga mga bebe.
Shout out sa mga bebe, Pampanga.
Pampanga, yan. Ano na po dito? Ano dito?
Hi, um, Mamangon Ampong Yumul family.
Mamangon. Po, Yumul family, ayan. Shout out po taga sa mga bebe. Si Mayor, yung Mayor, walang kalaban din, ano? Si Mayor, oh.
Opo, kaya, landslide.
Landslide, ano, walang kalaban.
Oo.
Oh, bait na Mayor yun, eh. Mayor na Macabebe, oh. Salamat, sumama ka rin, pare. Ayan, oh, ang palaya, mga idol. Saugan lang natin yan. Alamang bagoong at saka itlog na pula. Kanina pa ako kumiikot dito, hindi pa pala nakaready, tita. <laughs> Itlog na pula pa, di ba yan? Ayun, paminta yan, oh. Ang daming tao yan. Kakain tayo ng ampalaya.
Tama? Ay, kakain tayo.
Ayan.
Ampalaya.
Mabango, no?
Sarap, sarap.
Baka, baka mapasok kayo.
Natuto kami magluto.
Yan, oh.
Oh, iba ang ano.
Lagyan natin.
Saka ano pa yan? Sariling tanim.
Opo. Ay, ay marami po ako dun.
Wow.
Ay, idol, ano? Para magmamanti-mantika. Lalagyan pa rin natin ng itlog ng itik yan, mga idol, yan, oh, para na, ano. Na tayong maraming itlog, mga idol, oh. May itlog na pula, may itlog na eh, legon. Yan, yan mga idol. Ayun, pinakasabaw niya, itlog. Canada pa raw ito. Saan Canada?
Saan ka daw?
Calgary, yan, oh. Salamat sa pagpasyal, ha. Ito, kakain tayo ng ampalaya, ha. At saka buro. Ito.
Yung masarap, Kapampangan.
Ayan, oh. Salamat, ha. Ano, luto. Luto na na.
Pa-shoutout po sa Sulipa Gerona, Gerona po.
Anong pangalan?
Sila taga Sulipa.
Sulipa Gerona po.
Sila pa, Elena, shout out. Good morning, good morning. God bless you, idol. Okay na.
Taga Sulipa sila.
Okay na, idol.
Sulipa Gerona po.
Dol, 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 okay na.
Kami uh, tubong Arayat.
Dol, dol, okay na.
Okay na daw yan.
Hindi pwede matagal. Canada pa raw ito. Saan Canada?
Saan ka daw?
Calgary, ano. Salamat sa pagpasyal, ha. Ito, kakain tayo ng ampalaya, ha. At saka buro. Ito.
Yung masarap, Kapampangan.
Ayan, oh. Salamat, ha.
Pa-shoutout po sa Sulipa Gerona, Gerona po.
Anong pangalan?
Sila taga Sulipa.
Sulipa
Papangat tayo ng talapiyang walang kamatayan. Bawang sibuyas, yun, oh. Para sa pinaksiw na pangat na ano.
Ito mamaya, lagaw at saka ano. Dato puti, dato puti. Yan. Tuka, kuha tuka. Pinangat mga idol, lagyan natin ng alagaw. Tuka mga idol. Ng alagaw mga idol yan. At saka pamintang bilog at saka sili. Yan. Yan. Uh, Antipolo idol.
Opo, Antipolo.
Ayan, ako kain ng pag. Masarap.
Woo! Kain tayo ng tilapiyang walang kamatayan.
Ano lasa? Ayan ah.
Hmm, sarap.
Matikman na rin. Matikman na rin, sir.
Oh, ayan, may ampalaya.
<laughs>
Ah, favorite niya yung ampalaya.
Opo, kumakain siya ang pala.
So, taga Antipolo pa yan mga idol, oh. Masarap.
Sarap.
Manamis-namis, ano?
Buo.
May buhok, buhok pa ata yung buhok ni tita, ano?
Hmm.
Nanalo.
Yung panalo na.
Mama, ano, ano?
Singapore.
Singapore po siya, Singapore. Yes, kumakain daw ng buro tsaka talapia. Thank you very much po sa pasalubong, ha? Ang daming dala, mga idol. Ito po, taga saan kayo?
Manila.
Pulilan, Bulacan. Ito po yung taga
Malolos City, Bulacan.
Malolos, shout out sa Greenwood.
Malolos, Norland. Norland Realty.
Realty.
Ano po yung tinitinda niyo?
Norland Realty.
Ay, ano
House and lot po.
House and lot po.
Bulacan.
Sa Malolos, sa Bulacan.
Ay, ito naman na magsalita. Magsalita. Ito naman na, ayan.
At uh, nagtitinda po kami ng house and lot package, even condo, farm, lot, lahat na po.
Yan.
Maraming salamat po.
Yan.
Thank you po.
Ay, yung kanina sa Salamat po, idol. Iba. <laughs> Hindi maintindihan. Maintindihan. Ito po, taga Baliwag, Bulacan. Shout out sa, sa mga Australia family, uh, nanalo.
Shout out sa mga taga-Baliwag.
Si Perdi, tsaka si Nanay Sonia, Nanay Sonia.
Nanay Sonia.
Ito po, taga saan?
Po, Gerona po.
Ayan, Bulacan.
Sulipa Gerona po.
Sino? Saan?
Sulipa, Sulipa Gerona po.
Sino to rin ah? Tanggalin po yung sombrero para para pakain. Ay, kalbo, wag na. Sorry po, atol. Ito po, galing pa ng Canada.
Opo.
Saan po sa Canada?
Ito, Italy. Albany po.
Akin ikaw sa...
Italy.
Sa camera, yan.
Italy. Bergamo.
Ay, bigyan mo ng ano to, ulam, tita. Ito, taga... Para makita tayo. Yan, talapia, ampalaya, puro lang ang ulam natin ngayon. Yung papaya pinitas ko, pinagtatago, hindi ko alam kung sino nag... Ito po yung taga, ito po yung nauna.
Hanggat. Hanggat Bulacan.
Taga Angat, Bulacan, yan.
Andun yung kay Arami ng ano.
Ayan po, ayan. Ay, may binibigay kay Saan?
Ayan yung kasaba. Oo.
Napakasarap ng merienda nito.
Opo, kasaba po yan. Kay Aramina po.
Kasaba.
Ayan.
Kasaba, hindi saging pala.
Opo, ayan.
Ay, ay, misis pala. Ayan po.
<laughs>
Salamat po, ano sa driver niyo?
Ayan po.
Ay, baka pakain mo para tumaba ka.
Opo.
Baka kunin mo si tita dito sa kabila.
<laughs>
Salamat po, ha.
Ate nyo, ano?
Yan ako ako. Opo, masarap.
Ayan, oh, masarap ba? Ang buro. Ay!
Masarap. Babalik kami. Masarap ang buro.
Hindi ko natikman yung ampalaya. Kumahala to, matapang.
Ay, lang po.
Ay,
Okay lang. Ay, ano, manyaman daw.
Manyaman yan.
Manyaman yan, yung ampalaya.
Salamat po, ah. Salamat po.
Kanyaman ka po.
Uh, taas sa Cavite.
Hello.
Taas sa Cavite.
Apo.
Ah, lalayo niyo, ah. Tatangos ng mga ilong, mga idol. Hindi na dapat paggawa. <laughs> Ayan, ah. Salamat sa pagpasyal, ah. Ayan, ang ganda rito. Happy birthday pareng Omar Tiglao, nasa uh, uh, Toronto, Canada. Salamat, idol, ha. Nanay, ate. Salamat, ha. Papicture tayo, idol. Papuro mga tangos kayo ang ilong, ano? Lalo mga ilong ni idol. Taga Gapan, Nueva Ecija, tatay.
Oo.
Pogi, eighty-two. Pinabatang bata, ano? Salamat, idol, ha. Pag hindi pa kayo kumain, kain tayo talapia doon.
Kumain na kami.
Kumain na kayo. Salamat, tatay.
At kaya sabi pupunta na.
Ano ang pangalan mo, tatay?
Ah, Melik Matumbakal.
Carmen.
Sabi.
Oh, meron ba itong bakal?
Oo.
Ba, ba? Mabigat ang, mabigat ang ano.
Roldan de la Cruz.
Yung, yung asawa ni Suset, kamag-anak ko.
Ah, ganun. Ah, shout out, shout.
Matumbakal yung asawa ni Suset.
Opo, opo, opo. Good morning.
Alright! First time, first time.
Saan galing, idol?
Ah,
Saudi.
Mexico kami, Mexico po.
Mexico po, Mexico.
Saudi.
Saudi.
Mag-press Saudi.
Uh, lagi po namin pinapanood sa Saudi Arabia, si Idol.
Ah, siya, shout out po sa mga taga Saudi na kasama mo, ano, idol?
Opo, sa mga nurses po doon.
Ah, nurses, yan.
Lagi.
Shout out, idol, yan.
Lagi pong nanonood, mga kapampangan po doon.
Ayan, ah.
The best.
Happy birthday, ah, paring Omar Tiglao, ah. Nasa to Toronto, Canada.
Alright, happy birthday po.
Salamat, idol, ah. Thank you, thank you.
Po, thank you po.
Kaya taga... Taga Macabebe.
Nakabebe, Quezon City.
Mo, mo, mo.
Pero may ba't kaya ba po Quezon City?
Quezon City, kala ko galing kayo ibang bansa, eh. Mga, mga pagkaganito itsura, mayaman, eh.
Ay, ay, ali po.
Ayan, ah.
Kalulungo po.
Kalolo, ah. Uh, di, Tagalog, ah, mahirap ang ay, ibig sabihin ng kalulo. Salamat po sa pagpasyal, ano.
Opo, ang ganda pala.
Apa, libre po almusal dito.
Nakikita ko nga sa... Oh.
Ang ano ko po, Romeo Sagum Catacutan yung three point four million follower.
Wow!
Happy birthday, pare Omar Tiglao, ah. Kita Toronto. Taga Lubao, Santa Cruz Lubao po. Ah, maba, dulo na po ito.
San, San Pedro Palgarangan.
No? Ay, salamat nanay sa panonood, ah. Ah, dapat umaga para makakain kayo.
Every day po yan.
Talapiyang walang kamatayan. Idol, taga Cagayan pa raw ito. Saan Cagayan, idol?
Cagayan Valley po.
Cagayan Valley, ay, shout.
Sa kakal, ano, Camarin po, Caloocan.
Ah, salamat po. Shout out po sa mga taga Cagayan. Ayan, idol, oh. Oh, may gusto ka shout out.
Teacher po.
Sa Bugay po, sa Bugay.
Yeah, salamat, idol, ha. Tokwat baboy, mga idol, ito. Yun, oh. Ah, pero ito ni tita, nata, tinamad mag-iyaw, mga idol. Kamayin ko na lang, wala po kaming ano, guantes. Uh, madami po kasi kung sasandukin ko to, mga idol, medyo ano. Ayan po, nagugas naman po tayo. Ayan, oh. Tokwat baboy, mga idol. Tenga ng baboy. Lagyan na natin ng paminta.
Maraming paminta. Sili, tita. Pagikuha sili. Yung toyo. Dato puti, baka naman, no? Toyo. Kalamansi. Marami tayong kalamansi dyan, no? Masarap ang maasim sa kalamansi, mga idol. Yan, no? Manyaman, maslam. Mas mahasim, yan. Mga bago manicure po ako, ha. Yan, <laughs> mababas na naman siya, eh. Lagi nababas na yun siya, idol. Magic sarap, baka naman, ano. Kaya magusto po kasi ng ano, ganito, eh. Ano. Yung liver spread, tita, pag-ibukas, nakalimutan ko. Yan, oh, ganito, Ryan. Yan. Pipisilin mo yan, ano, Ryan.
Hmm, sarap yan.
Tapos, uh, ano mo nito, eh, magma-microwave ka ng konti-konti. Napakasarap nito. Naghugas na po ako ng ilang beses, mga idol, ha. Baka akala niyo, hindi ako naghugas. Si Ryan lang naman ang kakain nito, eh.
Hmm.
<laughs> Yan natin konting asin. Konting asin. Idol, hindi man titikman yan, eh. Maano niya yung lasa. Tokwat baboy ulam nila, mga idol. Good morning, good morning. Ang katerbang sibuyas, mga idol. Yan. Marami tayo sibuyas. Para tayo ninja. Sibuyas at saka siling marami. Napakasarap nito. Ayan. Kakamayin ko na po, mga idol, dahil may nagugas naman ako ano. Ayan. Uh, kasarap nito. Iyan. Manyaman na, manyaman. Yan, o. Ang gusto, dinidindit niya. O, lagyan pa rito, tita. Talagang marami.
Yan. Hmm.
Lagyan na, kunin ko. Sayang. Yan. Mara umusok ang kanilang mga tenga. Yan, o. Bango, no?
Hmm.
Kasarap yung marami sibuyas. Panlalaki po yung sibuyas. Good morning, good morning.